Tinrim namin at yan. Siya. Nagkaroon na siya ng bunga. Pero marami pa rin uod. Di na sila nagsawa. May bunga na kahit papano. Ang tagal bago magkaroon ng bunga. Mga isang buwan din siguro ito, ano niya. Yung pinutulan bago mag- bumalik ang bunga niya. Yan, oh. Hindi na siya mamunga. Tataniman ito ng kalabasa. Yan. Bumalik na siya. Yan, oh. Bumalik sa bata ang talong natin. Pinutulan ang talong. Kuha tayo ng talong. Prito. Ulam natin ngayon. Prito-prito. Ayan po. Punta lang tayo sa bukid. Pagbalik may ulam na. Nadala na kami magtanim ng talong. Hindi na namin to gagaw. Hindi na kami magtatanim. Hindi na kami gagawa ulit ng ganito. Kasi wala, lugi. Lugi tayo sa talong. Lugi tayo sa sa ano tawag nito, sa sa trabaho at saka sa sa trabaho. Kunti ang kita. Balik ano lang, balik finance. Iba na lang itatanim natin, mas mabuti pang upo. Ang upo ay walang masyadong walang masyadong gastos, hindi masyadong magastos. Kahit tigli limang piso ay makapera ka talaga sa upo. Fertilizer at saka ano lang naman kasi ang ano, ang gastos.
Ayan. Saluyot. Kuha rin tayo ng saluyot para mamaya sa tanghali. Kung alam ko anong ilalagay natin. Basta importante, may dala tayong pang gulay mamaya. Ayan, saluyot. Native saluyot po ito. Hindi po ito itinatanim, kusang tumutubo. Ayan, saluyot. Talong tayo sa umaga, mamaya saluyot. Diba? Ayan, oh. Kuha tayong pang-ulam. Ay, pambili-bili lang tayo ng ulam. Mag-harvest tayo sa linggo para may pangbili tayong ulam. O, ayan, lemongrass. Ang dami niyan, no? Yan ang binibinta ko tuwing tatlong beses sa isang linggo ako manguha. Lemongrass. Dami niyan. Ayan, no? Dati punong-puno ito. Pero hindi pa rin nangalahati kahit tatlong beses sa isang linggo. Meron pa din yan sa kabila. Sa kabilang taniman namin. Ayan. Lahat ng yan. Lemongrass at saka talong. Kung wala itong lemongrass, nako, wala kaming pangbinta, wala kaming pambiling ulam. Dahil nitong buwan, mga buwan na ito ay may taghirap. Taghirap maghanap ng pera. Buti na lang nandyan yung lemongrass. Yan din ang nag-survive sa atin. Sa pang-araw-araw natin na kailangan, yan ang lemongrass ang nagtulong sa atin. Kung wala yan, wala tayong pagkukuhanan ng ating pang-araw-araw. Kaya thank you Lord. Thank you Lord sa blessing. Yan po. Kung sino gusto na malapit, malapit sa amin, kung gustong kailangan ng tanglad, dito lang. Punta lang dito sa akin. Hingi, pwede. Marami yan. Share, I'll share my blessing. Ang dami yan nagkukuha din dito. Ayan, sabi ko, manguha lang dyan.
Marami po yan. Yung dating kinuha na namin yung ano, magkakaroon na siya ng ulit-ulit ng tumubo siya ulit. Dumami palalo. Ganun talaga ang buhay. Pag meron ka, share-share din. Kasi hindi mo solo ang buhay ngayon. Ang buhay ay parang gulong. Ganun talaga. Pag ikaw ang nangangailangan, may mga kasagutan din. Kung madamot ka, wala rin tutulong sa iyo. Diba? Kahit sa simpleng bagay lang na makatulong. Eh, wala tayong pera na itulong, hindi mga ganito lang. Ayan. Mga grasya na bigay ng ng ano, ng may kapal. Mga ganito, oh. Diba? Namimigay din tayo nito sa mga gusto. Basta may blessing, share din tayo. Share din tayo ng blessing natin. Pang-ulam lang, namimigay ako. Ayan. Sabihin ko minsan, kuha lang doon. Kuha lang para pang-ulam. Pero kung ibibinta, nako, hindi pwedeng ibigay. Aba. Ngayon. Diba? May bibigyan din tayo ng talong ngayon. Ayan. Diba? Ang dami. Ayan, oh. Pag ma... Naniniwala kasi ako pag magma, pag ma, mapagbigay at mabait ka, may mga answer yung mga prayers mo. Yung di mo inaasahan na sobra-sobra ang binibigay ni Lord. Diba? May mawawala, meron ding bumabalik. Gaya ng ano, ganito.
Kahit nawalan ako, mawalan kami minsan ng pera. May mga answered prayer yan mga yan. Huwag lang mawala ng pag-asa. Life is still go on po. Ika nila. Diba? Kaya yan. Tayo'y manguha ng ating pang-ulam. Marami din pala ito. Kaya sa linggo may pang bintana tayo. Ayan po. Maraming salamat po, Lord, sa blessing. Thank you so much. Keep supporting me to like and subscribe. Thank you po for watching. Ayan. Tayo'y mahirap lamang kaya na need natin sumikap. Thank you po, Lord. Thank you, thank you, Lord, sa blessing. Bye, mga kaibigan. Please keep following me. Thank you po. Bye.